Magandang hapon po sa inyong lahat mga mamish at samahan niyo naman ako sa panibagong araw. Ilang araw na nga din akong hindi nakapaglaba kaya naman heto at nilaban ko na nga din itong mga damit namin.
Araw.
Kaninang pagkagising nga namin ay inuna ko na nga muna yung mga damit ni Bunso. At after nga namin kumain ng lunch ay inasikaso ko na nga din itong mga damit namin na sobrang dami. Hindi ko nga naisabay itong nilalaban ko kaya naman heto at sinabay ko na nga din kay Bunso.
Su.
Pinag-iwahiwalay ko na nga muna itong mga damit namin. At sakto naman nga ay may sabon ako kaya naman heto at maglalaban no.
At no.
Depende talaga itong paglalaba ko pagka may sabon.
Inuna
Inuna ko na nga muna nilaban itong kay Tyler at after nga no na isinampay ko na nga pala itong mga damit ni Bunso.
nag
Nagising na nga pala si Bunso ng mga oras na nga niyan kaya naman dali-dali na nga din siya nagpunta dito sa kusina at hinanap ako.
het
Ito talagang batang to ay nakasanayan na nga niyang pagkagising ng umaga ay nagpupunta na nga siya agad sa kusina. Pay ko na nga pala itong mga damit ni Bunso sa tapat ng pintuan namin at after nga no na binalikan ko na nga din pala itong mga junakis ko.
pa ku
Okay naman nga sila mga mamish ay binalikan ko na nga pala itong ligpitin ko dahil hindi ko nga nailigpit kanina.
every
Every time talaga pagka after nga namin nag-lunch ay hindi ko na nga agad na ililigpit itong pinagkainan namin. Dahil madalas nga after nga namin kumain ay nagmumuryot na nga si Bunso kaya naman mas inuuna ko na.
dahil
Fast forward at gabi na nga pala ng mga oras na niyan mga mamish kaya naman heto at nilaban ko na nga pala itong mga damit namin.
no
Shirts na nga lang yung mga nilalaban ko kaya naman dali-dali ko na nga din palang hinugasan itong mga platuhan namin.
min sin
Since tapos na nga din kami kumain mga mamish ay hinugasan ko na nga din tong mga to kaya naman heto at medyo madami. Hindi ko nga to nahugasan kaninang lunch mga mamish kaya naman heto at tambak yung mga platuhan namin.
min hindi
Hindi ko na nga sana hugasan to at hindi ko na nga sana tatapusin yung mga shorts na nilalaban ko dahil isang oras ko pa nga hihintayin. Pagka nagwawash talaga ay patience is the key.
af
After ko naman nga nakapaghugas ng plato mga mamish ay sinampay ko na nga pala itong mga damit namin.
at
At sa mga oras na nga niyan mga mamish ay boring na boring nga ako dahil walang Papa Dudut. Every time talaga mga mamish pagka naglilinis nga ako ay nakikinig nga ako ng Papa Dudut. Finally nga ay tapos na nga din ako sa paglalaba kaya naman heto at malinis na nga din dito sa kusina namin.
hindi
Hindi na nga ako mahihirapan sa paglilinis dahil nakabili na nga din ako ng mop na gagamitin. Buti na nga lang ay nakasil nga to mga mamish kaya naman one hundred eighty pesos nga lang to.
free
Free shipping na nga din to mga mamish kaya naman dali-dali ko na nga din tong chinek out baka magmahal. Lapitan nga ako ni Tyler na mga oras na nga niyan mga mamish kaya naman ang sabi niya ay mag-order na kayo. Gusto nyo nga din pong mag-order nito ay ilalagay ko na nga lang po yung link sa may comment section.